Pag nagkaroon, pag, pag, pag,
Oh, teka lang, na. So, <laughs> so, so yun po, no? What's up sa inyo mga pangat? Siyempre, welcome back to our channel. At ngayon ay araw ng Huwebes. Yan. At hindi natin day off mga pangat. May pasok tayo, kauwi natin panggabi tayo mga pangat. At siyempre, linggo na.
kailangan ko na umuwi ng Ajman dahil papalayasin na ako sa accommodation.
Ha? Ha? Ilang days lang lumipas at andito pa rin tong ating mahal na prinsesa. Oh, nagulat-gulat ka pa.
Tumas.
At syempre mga pangat, eh syempre kauwi natin galing trabaho, panggabi nga tayo, eh nagyaya mga pangat na lumabas at kumain mga pangat ng almusal. Yan. Pero ako mga pangat, syempre naghapunan na ako sa trabaho. Imbis na almusal, hapunan kasi nga panggabi ako mga pangat. Et ikaw almusal mo ito ngayon.
Nga pala.
Pero hindi na ako kakain mga pangat at sasamahan ko na lang siya manginain doon sa kung saan saan dyan. Teka lang, magandang magandang umaga, tanghali, <laughs> kami muna pa. Kung anong oras nyo man ito napapanood, syempre mga pangat, syempre good morning blessed na naman. Yan. Syempre, alam natin sinasabi, hindi pa nga tayo nakakapag-intro, di ba? Syempre, pasok, intro. Pero chibog muna tayo, asya lang pala. Ako hindi na ako chichibog kasi busog ako para baka hindi ako makatulog pag sobrang busog na busog. Tapos, may pag-uusapan tayo mga pangat. Syempre, may sasagutin namin tayo mga katanungan mga pangat. Ah, mamaya-maya na lang, order muna tayo. Let's go! Okay mga pangat, yan. Nakatapos sila kumain mga pangat, eh, no? <laughs> Siya lang lumantak niyan. Di ba mahal sa akin? Dahil hindi magkakain ng mga ganyan. Alam mo tawag dyan?
Samosa, ang patata.
Samosa potato mga pangat. Almusal lang. Pero mamaya kakain pa kami ng tanghalian. Hindi, siya lang pala. Ako hindi, tutulog na ako. Pero bago, bago ang lahat mga pangat, syempre, vlog-vlog muna tayo. Yan. Yun. Order pa siya mga pangat. Hindi ba siya nakontento? <laughs> Indiana, di ba? Indiana! <laughs> Sayang itong mga pangat. Gustong-gusto ko to. Ito, gustong-gusto ko to. Yan, yan, yan. Ito mahang to.
Ano ba yan pa?
Ito coconut to.
Ang tigas eh, hindi kaya ng brace ko. Oh, di ba?
Mm.
Malutong.
So mga pangat, ito na. Hindi, hindi ko na mapigilang hindi mapakain. Paborito ko rin ito kasi mga ganito eh. Sayang naman eh, di ba? Grass yan. Yan. Mm.
Coconut. Huh?
Shoutout.
Ma, huwag ka mag-soft drinks siya.
Shoutout nga pala sa asawa ko. Susumbong yung anak mo sa akin. Hindi ka pala healthy living dyan sa Pilipinas. Mahilig ka na mag-soft drinks, mahilig ka sa mga juice na chemical. Ano ba yan? Kaya pala nagkanda, botchog-botchog ka na at madali mainit yung ulo mo.
Dahil ko magkanin.
Tapos mahilig ka pa sa rice, utak mo.
Pero pagdating sa pagkain, di, walang pinipili si mama. Kahit pa okra pa lang yan, kahit ano.
Hindi kailangan. Eh, oh, gulay pwede. Walang problema gulay. Okra yan, talong. An, pagdating sa liquid, tubig. Crunchy mga pangat, ha? Mm. Diba? Mm. Hindi niya makain itong dulo kasi yung brace niya.
Matigas eh.
Kaya ako, walang brace. Kagat sa akin to. Mmm. Sarap. Mmm. Kaya lang mga pangat, medyo oily siya. Yun ang iingatan nyo. Huwag lagi. Pero ito, walang oil. Amen? Mmm. Hot. Grabe. Ito yung mamimiss mo sa Pilipinas.
Hmm. Hmm, grabe. Kaya ko sana kumain pero, ano eh, nainganyo. Hmm, sarap. Eh mga pangat, tapos na namin manginain at napakain tayo, kaya medyo lakad-lakad muna tayo. At syempre mamimili tayo mamaya, pero siguro hindi na dahil inaantok na ako. Next time na lang. Pero titingin pa ba tayo sa mga department store?
Dili na, oy.
Ha?
Mainit, oy.
<laughs> Silip-silip, pero saka na tayo magkakambas-kambas. Siguro ako na lang mag-isa pag uh, may time. Kasi ngayon medyo naantok ako. <laughs> Pero mga pa, syempre bago yan, uh, sagot muna tayo ng ilang katanungan.
Please na, gusto ko na manood. Inasid po, puro tinapay kasi.
Hindi tinapay yun, parang ano yun, parang puto.
Ba, yung tatay ko po, hindi siya lalaki, bakla po siya.
Dali na, bilis ah. <laughs> So mga pangat, medyo lakad-lakad, naglakad-lakad kami ni Prinsesa pero may mainit pala.
Ito para sa'yo.
Babasa na tayo mga pangat ng sagot, pero ay ng sagot, ng katanungan. <laughs> Magbabasa tayo ng katanungan mula sa ating uh, subscribers.
Sobra. Ganun po, ganito po kainit sa U A E.
Yan. Yes, yes.
Na out of focus ka.
<laughs> Yan, shout out nga pala kay Justin Likigan. Yan.
Babasahin ko?
Babasahin niya raw. Basahin mo na.
Eh!
<laughs>
Kapaangat, vlog mo naman yung diskarte mo sa financial, like kung magkano, paano mo napapadala yung pera mo if need sa Pinas. At the same time, mga achievements mo na rin nakatas ng Dubai, O F W. Isama mo na rin yung budgeting strategy mo para maka, maka-inspire pa lalo. Alright, A mo na, A! <laughs>
Nakakatakot yung tanong ah. Regarding sa pagpapadala, no?
Tap tap send, A!
Go, kung ba, <laughs> yan mga pangat, actually mga pangat, uh, ang sikreto ko dyan sa pagpapadala na wala kayong remittance
Tap tap send, A!
at mabilis mga pangat, maaasahan, walang charge, anytime pwede kayo magpadala.
<laughs> Walang charge.
Siyempre sa Tap Tap Send mga pangat. May content ako niyan mga pangat. Nandyan yung link sa description. Yan, panoorin nyo mga pangat. Malaking tulong yan sa ating mga O F W.
Tsaka hindi mo na kailangan pumunta ng mga bangko para lang magpadala. Hindi, hindi mo na kailangan pumunta ng mga padalahan na outlet. Pwede na kahit nasa bahay ka, kahit saan ka pang lugar. Basta may internet ka, tap tap send.
Yun din kasi yung ginagamit niya mga pangat. Kaya, ano pang hinahantay nyo? Download na and gamitin nyo mga pangat yung ating promo code. Yan, Roberto, yan oh. Yan. Yan yung ating promo code mga pangat. Siyempre, pag ginamit nyo ating uh, promo code, makakatanggap kayo ng twenty dirhams. Hindi na kayo nagbayad. At siyempre, nagka-bonus ka pa. Di ba? Saan ka pa? Siguradong panalong panalo. Mabilis siya mga pangat, sinasabi ko sa inyo. Garantisado. Subok na subok na. Almost a year. A year ko na siya ginagamit mga pangat. Taon na. So, sana, sana nasagot ko yun.
Budgeting strategy naman.
Hindi, ang, ang regarding naman sa isa, yung ano, yung mga ano, yung mga ari-arian. Yan. Yan yung mga interesting eh. Interesado akong pag-usapan. Ari-arian yan. Tsaka yung mga napundar ko bilang O F W <laughs> ng eh.
Sa sarili ko. Sa loob ng ilang taon na build ko yung sarili ko, paano maging matibay. <laughs> Ako guys, alam niyo, alam niyo, alam niyo guys, yung na-invest ko sa sarili ko.
Teka lang muna.
Hindi man material, pero yung, yung personality ko ba, yung pag, pagiging matatag na bilang babae. Bilang babae kasi, Mahirap mabuhay sa, sa ibang bansa. Sa totoo lang ah. Kasi hindi na magkasama kami ni Papa, pero hindi kami magkasama ng lugar. Magkasama kami sa U A E, pero magkaiba kami ng city. Parang U- Emirates ba yun?
Emirates. Emirates.
Emirates. Dito ko na-test yung ano ko. Kasi dati nung nasa Pilipinas ako, hindi, wala talaga akong, di ako marunong tumingin ng maps. Google Map, di ko yan alam. Paano sundan yan? <laughs>
Alam mo kung bakit? Kasi lagi nakamotor. <laughs>
Ano ko? Hindi, umasa lang ako sa jowa ko sa pagdating sa mga place. Pero dito, dito ko nat natest yung sarili ko. Ang galing ko pala sa pagdating sa lugar. Marunong pala ako. Uy! <laughs> At saka sa mga, alam mo yun, yung parang pag-uwi mo, kung pagluluto mo yung sarili mo, paglalaba mo yung sarili mo, wala kang ibang aasahan.
Pasok na tayo rito.
Ngayon, ang na-invest ko sa sarili ko, I build myself like this. <laughs> Strong, independent woman. How? <laughs>
<laughs> Ay, ganun? Yung ano, yun yung napansin niya siguro sa sarili niya mga pat. Almost two years ka na dito, no? Dalawang taon na siya mga pangat dito. Ang bilis ng panahon, no? So, ako naman mga pat, kung tatanungin niyo kung ano yung mga napundar ko or uh, katas bilang isang O F W, uh, bukod sa karanasan na malayo ka sa pamilya, isa yun, siyempre yung build yung karakter mo, no? And then, masasabi ko rin, siyempre, bunga ng uh, pagiging O F W, yan, no? Huh? O, di ba? Nadala ko yan dito. Siyempre, at saka napagtapos natin yung ating, uh, ating prinsesa. Isa yan sa naging bunga o katas bilang O F W. Siyempre, isa rin mga pangat, yung katas uh, bilang O F W, yung uh, na-scam tayo. Yan. Gusto ko i-share to kasi uh, para maging uh, aral o maging uh, lex, leksyon sa mga O F W na uh, pinaghirapan nila yung pera nila, no?
Half a million peso.
Kaya sabi nga nila, di ba, kailangan kung gusto mo umasenso, gusto mo mabago ang buhay mo at maalis ka sa pagiging empleyado, take a risk mga pangat. So yun naman ang ginawa ko, kaya lang ang take a risk ko, mali, maling pamamaraan. Kasi <laughs>
Palengkong paangat. Gusto niya kasi madalian eh. Ayaw niya mahirapan.
at, at, at saka mga pa
Yun tuloy, madalian din na wala yung pera niya.
Actually mga pangat, uh, may ginawa tayong uh, mga bagay na mali nung mga nakaraang panahon, ang maling desisyon, kagaya mga pangat nung na nauso nun mga pangat na mga uh, ano ba yun? Scheme, ano tawag doon?
Investment.
Hindi, yung scheme tawag doon? Scam scheme ba yung tawag doon? Um, basta yung na mag-invest ka para kumita ka ng doble sa loob ng tatlong buwan. So wala pa tayong mga idea ng mga pangat. Siyempre medyo bago-bago pa tayo noon. Hindi naman bago, matagal na tayo sa U A E noon. Actually, uh, three years na tayo sa three years o four years na tayo sa U A E noong mga panahon na yon. So siyempre, pagod na tayo sa pagtatrabaho. Gusto natin siyempre magkaroon ng uh, magandang kinabukasan or mahango sa pagiging empleyado. <laughs> So nag nagbakasakali tayo mga pangat sa mga investment na madalian, no? Nakalimutan natin na walang ganun, walang mabilis sa negosyo. Yun, naglagay tayo, naglaan tayo ng pera, mga pangat. Sa simula, syempre, naengganyo ka dahil uh, nabalik yung pera or dumoble, kumita ka, no? Sumahod ka. Siyempre, sa, dahil sa inaengganyo ka, sinubukan mo buuin, lakihan ulit yung uh, tawag ito, pag-invest, no?
Gamit, lakihan. Pag-invest.
So sa mga sumunod na buwan, hindi mo na makontak at wala na. So yun yung problema, naging problema at medyo talagang na-depress tayo ng mga panahon na yon. Siyempre, siyempre kaming mag-asawa, pinag-awayan namin yung bagay na yon. No? Isa pang bagay na nagpagkakamali ko, um, o pagkakamali rin, pero hindi ko pinag-aralan ng mabuti yung uh, nag-invest naman tayo mga pangat sa tatlong isda, no? Kasi isda yun eh.
Ano?
Uh, almost uh, one hundred thousand yung in-invest natin mga pangat. Mahigit. Fixie Infinity, ah? Ano ba yun? Fixie Infinity ba yun?
Ano ba yun?
Anong tawag doon?
Ano ba ng pixie fish?
Actually, nakalimutan ko siya. Ang uh, pera pa nga niyan mga pangat or ang value ng kanyang cryptocurrency is S L P. Yan. So, yung mga panahon na yun mga pangat, siyempre, medyo hindi nga tayo sanay. Pero,
Totoo lang guys, nag-invest si Papa sa mga scammer. <laughs> Kaya wala kaming napundar.
hindi, actually, hindi naman scam yung uh, parang basta yung oh, cryptocurrency.
Basta crypto yun.
Ang problema, hindi lang tayo hubog sa ganong klaseng uh, larangan dahil mga pangat, siyempre, ano yun eh, bumababa, tumataas, bumababa, tumataas.
Kailangan mo focus doon. Saka kailangan mo nag-focus doon.
At saka dapat pala, bibili ka pag dun sa mababang presyo. Ang problema, noong mga panahon na yon, eh, nasa mataas siya na presyo mga pangat. Kaya yun. Tapos nung bumagsak yung presyo, nawala. Pero andun pa rin mga pangat naman yung isda at saka yung ating uh, S L P na iba. So, nilagay ko na sa kung saan, no? Hindi ko na siya ginamit, hindi ko na siya ginalaw dahil wala eh, wala na talaga eh. <laughs> Hindi, hindi mo na siya maano dahil lalo na nag-upgrade ngayon mga pangat, no? Yung larong yon, yung games yun eh mga pangat. So, isa pa yun. Pangalawa, ah, pangatlo, nag-invest tayo mga pangat sa condo.
So, meron ka pa yung condominium.
Yan. Yan. Na sana meron tayo ngayon. Kung nagkulang din tayo mga pangat sa idea o karunungan o kaalaman regarding sa paggaganyan, sa pag-invest ng condo. Nung dumaan yung pandemic mga pangat, doon nagka, doon nagka-perwisyo dahil uh, nawalan tayo ng panghulog. Siyempre, alam niyo naman, yung pandemic, medyo nagkaroon ng, uh, siyempre, financial crisis yan mga pangat ng mga panahon na yon. Baga, ano ba, ano yung pang-apat?
Apat, hindi mo ba, hindi mo alam yung pangapat?
Eh, teka lang, wag, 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 wag,
Ito naman guys, ay ito. Hindi ito naman guys. Si Papa nagpagawa, pinagawa niya yung bahay namin. Mahal din yung nagastos. Kaso hindi siya kumuha ng magandang trabahador. Yung, yung talaga responsableng trabahador. Yung kinuha niya kasi pa-easy-easy lang, tapos yung pasahod namin everyday. So, easy talaga siya.
So yung mga pangat, oh, yung mga pangat, may mga ganong uh, sitwasyon no, na pagkakamali.
Investment mo yun eh.
Wala tayong magagawa doon kundi mga pangat mag-move on and the lesson learned na lang. Matuto na lang tayo sa kung ano naman yung mga nangyari sa atin. Yes. Kaya ngayon mga pangat, allergic na allergic na ako sa mga <laughs> ganyan. Talagang big big no yan, masasabi ko sa inyo. Talagang uh, sobrang sobra akong uh, na nagkaroon ng tinatawag natin trauma mga pangat. Kasi ilang taon din kaming uh, nagtiis, pinaghirap, naghirap mga pangat. Talagang sumadsad kami ng sobra dahil sa mga pagkakamaling yon. Malaking pera yung nawala, malaking pera yung nagastos, malaking pera yung Malaki, ah, kumbaga hindi lang basta pera, syempre mga pangat, unang-una yung sakripisyo natin bilang isang O F W, hiwalay mo sa pamilya mo, no, na hindi mo nakikita ng ilang taon. Yun yung, yun yung katumbas ng salapi na yun na nawala mga pangat, no? Kaya yun, sana maging aral yun sa mga O F W na pupunta rito, uh, maging matalino, magplano, mag-isip, uh, wag masilaw sa malaking kita ng mabilisan. Kasi walang ganun mga pangat ang kita.
Lagi yung tatandaan, guys.
Ma, kumbaga, wala, teka lang, wala, ah, teka lang muna, teka lang mamaya na.
Lahat ng business ay nag-uumpisa sa maliit at sa hirap.
Ano na?
Hindi, lahat ng businesses nag-uumpisa yan sa maliit at sa hirap. Hindi, hindi ka mag-uumpisa sa mabilisang kita. Step by step yan. Siyempre sa first step, hindi ka muna kikita ng malaki. Maliit muna na, hanggang sa parang kumikita ka na, saka mo lang mapapalaki yan. Ngayon, tuto ka na pa. Sana si mama yung, siya na lang yung klase ng asawa na magulang, no?
Yung utak kapag
Yung parang, parang gugulangan ka, hindi ko to idadalhin dun. Ah, parang akuin ko to. Sana naging gano'n na lang si mama, no? Parang hindi sina-, nasayang yung investment mo at isa sa kanya, nagastos niya. Di ba?
<laughs> negative pa rin.
At least, di ba?
<laughs> So ngayon, dahil sa, sa, sa sitwasyon na yun mga pa, sa pangyayaring yun, unti-unti tayong uh, gumagawa ng paraan para syempre move on nga mga pangat.
Tama na.
So ngayon, ang ginagawa ko dahil uh, yun nga, <laughs> sabi nga sa mga narinig natin sa mga negosyante, no, na pag magninegosyo ka is dapat ikaw, ikaw mga pangat yung mamamahala. Kaya ang ginagawa ko ngayon, syempre, you know, Team Paangat shirt, baka supportahan niyo naman, di ba? <laughs> Yun ang mga pangat, syempre, ito na yung pinagkakabalan ko ngayon. Nag-invest ako dito sa, sa clothing na to, sa Rojen T V Clothing. So, yun na lang, at least uh, kung ano man ang mangyari, ako yung uh, responsible, no, mga pangat. Dahil doon sa una, pinagkatiwala mo nung kanino yung pera mo, nagtiwala ka kasi, actually mga pangat, yung unang invest ko mga pangat, yun eh, uh, almost half a million. Uh, nag-loan pa ako noon mga pangat sa bangko dito sa Dubai. Ako, syempre, binabayaran ko na yon. So, monthly ako nagbabayad ng wala. So, yun ang nangyari. Malaking dagok, malaking problema yung uh, nagawa na, na pagkakamali natin sa damay ang ating pamilya. Yun yung sinasabi ko mga pangat, no? Pag halimbawa ikaw ay gusto mo explore, mahirap pag sumablay ka. Ang hirap pagka nagkamali ka sa pag-explore mo, tapos may madadamay na mga pamilya mo. Pag may pamilya ka na, syempre may magugutom. Yung kagaya ng mga panahon na yon mga pangat, hanggang nagbabayad ako, binabayad ko mga pangat, mahigit isang libo dirhamo kada buwan. So ang laking bagay na nawawala sa sweldo ko. Nagbabayad ka lang ng wala. Ano, malaking dagok yun para sa amin. Kada buwan na lang, nagtitiis yung pamilya ko sa Pilipinas. Yung asawa ko, siyempre nagagalit lagi, nagbubunga nga yan, natural yun. Tuwing nagpapadala ka, laging, lagi may sisi, lagi may sisi.
Sapat.
Siyempre, tinatanggap ko naman, pero siyempre, minsan maiinis ka na rin, di ba? Pero wala kang magagawa, kasalanan mo. Siyempre, pero gusto ko lang naman din uh, makabangon o makaahon. Pero yun nga, magkakamali. Kumbaga, maling pamamaraan. So yun, sana naging lesson learned tong kwento ko, no, sa inyong lahat dyan, mga paangat na Mga nakikinig o na nakakapanood ng video na to, salamat sa tanong mo, sir. Uh, na-open ko yung ganitong klaseng uh, kwento sa inyong lahat dyan. Kung ano yung mga na-experience ko. Ngayon ko lang to nailabas sa, sa vlog natin, sa content natin, no? Kasi nga, nung tinanong mo sa akin yan, basa ko yung uh, comment mo na ano yung katas. Talagang medyo wala talaga akong ano eh, wala akong na material, wala, wala kahit ano. So, bakit sabihin ko yung karanasan? Yan, yung experience. Uh, sabi mo nga, ma-inspire. So, sa, sana may na-inspire at may natuto sa video na to, no? Uh, bilang isang uh, O F W, maging responsible tayo sa kikitain natin, bawat sentimo, bawat dirhamo, o bawat dollar, o bawat yen, o kung ano man klaseng uh, pera yan, no, kung nasaan ka man lapalap ng mundong ito, tayo kasi ang responsible dyan mga pangat, walang iba. At yun nga, kung gusto magnegosyo o mag-invest, ikaw dapat ang namamahala at ikaw dapat ang gagalaw at sa'yo dapat ang pera. At huwag mong ipagkakatiwala kahit kani-kanino. Kasi nga mga pangat, pag nabitawan mo na yung pera sa ibang tao, hindi mo na yon kontrolado. Unlike ngayon mga pangat, yung ginagawa ko, ito yung pinagpupuyatan ko, pinagpapaguran ko, talagang pinag-aksaya ko ng panahon, itong clothing natin, itong Rojen T V clothing, mga pangat, na Team Paangat shirt. Yan, ito lang yung pinagkakabalahan ko, kahit sabihin ko maliit lang yung kitain ko rito, at least ako yung responsable. At syempre, alam ko mga pangat, susuportahan nyo to. Yan mga pangat, syempre, alam ko nabanggit ko na sa mga previous, previous vlog ko na pag pumunta kayo rito, iwasan nyo mag-loan pag wala naman talagang uh, paggagamitan, no, mga pangat.
Tignan mo, sa trauma ko, sa trauma ko sa'yo pa, wala akong, sa trauma ko sa'yo, never ako nangutang.
Iwasan nyo. Ano na, no?
<laughs> Never ako nag-loan, never akong, yung hulugan na cellphone, yung hulugan na ganito, ganyan, hindi ako nag, di, mga tabi nga, hindi ko inaano yan, tamara nga, hindi ko yan ina, pinapalagan eh. Kaya hindi ako nangungutang. Dahil once na kunyari nag, nagkaroon ka ng emergency, nawalan ka ng work, suddenly nawalan ka ng work, so wala kang sahod every month. Saan mo kukunin yung pambayad ng pinagloanan mo or pinag-utangan mo? So, so mas mabuti kung kaya mong bayaran ng cash or kaya mong pag-ipunan muna ng cash bago ka bumili, huwag kang magmadali. Pag-ipunan mo. So, i-cash mo. So, mawalan ka ng trabaho, mawalan ka ng pera. Wala kang poproblemahin na babayaran, kundi ang poproblemahin mo lang kung paano ka makakain at paano babayaran yung tinitirhan mo. Pero katulad ng phone ko, kung hinuhulugan ko to, ano na ngayon? Wala, wala na akong pera kahit one dirham. <laughs> One the wahid, wahid mafi. <laughs> Kaya nandito ako sa Dubai, kaya nakita niyo ako na naman eh.
Kumbaga, sa, sa dalawang taon niya rito, uh, natuto agad sa buhay, no? Na yun nga, dahil nga sa nangyari sa buhay ko, nangyari sa akin, no? At saka nasa Pilipinas pa siya ng mga pat, at nag-aaral pa siya ng mga pat ng kolehiyo, di ba? Panahon na na-scam tayo at nagkatong, nag, nagkapatong-patong ng mga pangat. So, gusto ko kasing maka, makabangon, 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 o mabawi mga pangat yun na wala nung unang uh, scam. Ang problema mga pangat, pagka nagdesisyon ka ng uh, galit ka or tensyonado ka, kabado ka, um, basta hindi ka normal yung isip mo, lalo ka lang nagkakamali na nagkakamali. So sana naging aral to. At siyempre hanggang dito lang itong vlog ito. Maraming maraming salamat. Huwag kayong magsawang sumubaybay sa Rojen T V and Team Paangat. Kahit na ganun yung kwento mga pangat, think positive lang. Good vibes. God bless you all. To God be the glory. See you on the next one.
Cute night.
Yung mga pangat, ang Team Paangat shirt, available na yan, black and white. Supportahan nyo. Maraming maraming salamat. Axie Infinity, alam ko eh. Axie Infinity. Yung mga pangat yung gusto-gusto kong card, oh. Yan oh. Yung beast ko meron na. Yan ang gusto ko. Yan ang malupit na gustong gusto ko. Siyempre may lason tayo ng konti. Siyempre titira tayo ng malupit. one, two, three, four. Yan. Yan ang magandang laban yan mga pangat. Titingnan natin anong mangyayari. You know, you know. Pak! Lason ka, baby! <laughs> Tanggalin ko yung, ano mo, oh, imo-imo ka pa. Pak! Pak! Lagas! <laughs> Dagdag lason, patay! <laughs> At yan na nga mga pangat, nagkaubusan na kami ng plant. Wala nang plant. Ito siyempre, <laughs> iyak to, iiyak sa akin. Iiyak yan. One, two, ayan na. Siyempre, bigyan natin ng malupit. Yeah! Tingnan natin yung natitira niya. Bah! Nagmalupit na. Nagmalupit na talaga. Yan na. Pak, pak, bang! Tapos ako. Siyempre, dalawa. Malakas din yan mga pangat and cracker. Malakas yan. Sobrang lakas niyan. Pero, iiyak yan sa atin. Tak! Tak! Taga! <laughs> Pag ganyan-ganyan ka pa. Ito sa'yo mga pa. Ito yung gagawin natin mga pangat. Eh, hindi, wag yan, wag yan. Ito. Kasi medyo na yan eh. Yan. Yan. Pag tumira yan sa atin mga pangat, kawawa yan. <laughs> Kawawa yan. Maggalaw na parang bulayan mga pangat. Papakita ko sa inyo kung paano siya paluin. <laughs> Ayan na. Ayan na mga pangat. Wala na. <laughs> Ito mga pangat. Ito malupit oh. Tatlo laban sa isa. <laughs> Magpapas tayo dyan mga pangat. Hindi natin siya papatulan. Hindi natin siya papatulan mga pangat. Magpapas tayo dyan. Pabayaan natin siya tumira tumira. Sige, patayin mo na yung plant ko. Sige lang. Ayan na. Pa. Pa. Ah, siyempre <laughs> meron pa. Ang sakit sa loob niya mga pangat. Siyempre, ang sakit sa dibdib niyan. Gagawin natin yan mga pangat. Pak, pak. Yan o. Tignan mo. <laughs> Yan lang muna ang ipapapatay natin sa kanya. Hindi, tatagal ito. Isa lang. Yan lang. Yan mga pangat. Kanya lang tayo. Titipid din lang natin buhay natin. Na siyempre meron tayong five energy dito. Nakita dyan? five energy. Yan, siyempre. Pabayaan natin siyang tumira. Peng. Mawawala siya ng isang, isa lang naman. Pong. <laughs> Ngayon iiyak siya mga pangat. Ito na ang kanyang katapusan. Ang katapusan ng kanyang buhay. One, two, three, oh, oh. Tapos na mga pangat. Tapos na. Tapos na. We are victory. Tapos na. Tapos na. Wala na. Wala na. <laughs> Iiyak yan mga pangat. Ipapakita ko sa inyo kung paano magpaiyak. Ayan na. Ito pa. Isang malupit na hagupit. Pak. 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 <laughs> Victory! So yung mga pangat, pag ganito na, <laughs> alam na mangyayari sa kinabukasan ng bansa. Kaya mga pangat, gagawin natin yun. Siyempre, yan o, pak, pak, pak. Iiyak yan mga pangat. Iiyak yan. Siyempre, ito na ang panalo. One, two, three. Di ba? Pinagbigyan pa mga pangat. Siyempre, meron pa tayo tatlong bonus dyan ito. One, two, three. Iyan. Lulusob pa yan mga pangat. Lulusob pa yan. Kahit nasabihin mo, napakarami ng ano niyan. Napakarami ng buhay niyan. Walang magagawa yan sa atin. Yan mga pangat, tumira na. Yan. Pak! Magalawin na parang bula mga pangat. Pak! Ayan o. Pak! Naglaw siya na parang bula. <laughs> Panalo mga pangat. Tapos tayo. Victory. one three na tayo. one three. Uh, five. five pa rin. five.